Malinis at maala swimming pool na dagat ba ang hanap nyo? Guys, tara at samahan nyo kaming puntahan at mamangha sa taglay na ganda ng probinsya ng Northern Samar. Maaga nga akong nagising kanina dahil nag-decide ang aking mga kasama na alas 6 ng umaga kami ay bibiyahe na. Pero hindi nga ito nasunod kaya naging 7:30 ang aming biyahe. Alams na kung bakit. Maraming mga late. <laughs> From Calbayog ay babiyahe kami ng 48 kilometers gamit lamang ang aming mga motor.
Wow!
Siguro ito ay aabot ng 1.5 oras bago kami makarating sa Catarman, Northern Samar. Kasama ko pala today sa road trip ang aking mga magagandang beshies. Nang makarating kami sa Catarman ay kumain muna kami dito sa Sunrise Floating Restaurant. And sobrang sarap ng kanilang mga pagkain. Sulit na sulit, guys. Pagkatapos namin kumain ay pumunta na kami sa una naming destinasyon, ang Langtaran Beach Resort. 60 pesos pala ang kanilang entrance fee. Plano lang pala namin na pumasok at mag-picture-picture lang, pero hindi pala pwede pumasok kapag marami na. Kailangan daw kumuha ng cottage sa halagang 1,000 pesos. Pumasok iba naming kasama pero naiwan kami sa labas at dito na lang kami nag-picture-picture. <laughs> Next destination namin ay ang Miko Miko Beach Resort. Pero pagpunta namin, close ang resort dahil may inaantay pala silang special guest, si Sarah G at ang kanyang asawang si Mateo, dahil may show pala sila mamaya sa UEP. Sana all. Dahil sa mga oras na ito ay pasado na alas 2 ng hapon, kaya we've decided na puntahan ang church ng Bobon dito rin sa Northern Samar. Marami pala akong kamag-anak dito sa Bobon pero hindi ko rin alam kung saan ang kanilang bahay. Iinom sana kami ng tubig. <laughs> Pagkatapos namin sa church ay dumiretso kami sa Hungry Hurry, isang kainan rin dito rin sa Bobon para kumain. Masasarap din ang kanilang pagkain dito in fairness. Kung i-rate natin ito from 1 to 10, 10 ang ibibigay kong score. Perfect! Nagpahinga lang kami sandali at pagkatapos ay sunod naman naming pinuntahan ang Spice Beach Resort dito sa Allen, Northern Samar. Makailang beses na nga rin ako nakapunta dito pero sobrang ganda pa rin ng lugar, ang linaw ng tubig ng dagat at mapuputing pinong buhangin. Nagtagal nga rin kami dito para na rin makapagpahinga. At pasado alas 4 ng hapon pagkatapos naming magpahinga ay sunod naman naming pinuntahan itong nagtrending na lugar dahil daw sa maala swimming pool na dagat. Dito yan sa San Isidro, Northern Samar. Well, to see is to believe. Kaya agad namin itong pinuntahan. Pagdating nga namin sa lugar, like totoo ang chismis. Ang linaw talaga ng tubig at talagang parang swimming pool. Kaya dito na kami naligo.